Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 24, 2025, Huwebes ng ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodus, sa chapter 19, verses 1 to 2, verses 9 to 11, and verses 16 to 20. Ang mga Israelita ay nakarating sa ilang ng Sinai noon ikatlong buwan nang umalis sila sa Ehipto. Mula sa Rephidim, nagpatuloy sila sa ilang ng Sinai at nagkampo sa tapat ng bundok. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Magsasalita ako sa iyo mula sa makapal na ulap upang nang naririnig ng mga tao upang sila'y maniwala sa iyo habang panahon." At sinabi ni Moises sa Panginoon ang pasya ng mga tao. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo sa mga tao na humanda sa pagsamba sa akin ngayon at bukas. Kailangan labhan nila ang kanilang mga kasuotan at humanda sa makalawa, sapagkat ako, ang Panginoon, ay bababa sa bundok ng Sinai para makita ng mga tao." Kinaumagahan ng ikatlong araw, nagkukulog sa bundok at salasalabat ang kidlat. Ang bundok ay nabalot ng makapal na ulap at narinig ang isang malakas na tunog ng tambuli. Lahat ng tao sa buong kampamento ay nanginig sa takot. Pinangunahan ni Moises ang mga tao papunta sa paanan ng bundok upang humarap sa Diyos. Ang bundok ng Sinai ay nababalot ng usok sapagkat bumaba ang Panginoon sa anyo ng apoy. Pumailanlang ang lisak tulad ng usok ng isang pugon, at ang mga tao'y pinagharian ng takot. Palakas ng palakas ang tunog ng tambuli. Nagsalita si Moises at sinagot siya ng Diyos sa pamamagitan ng kulog. Ang Panginoon ay bumaba sa tuktok ng bundok ng Sinai at pinaakyat niya roon si Moises. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at nagpapatuloy po tayo sa pagbabasa natin mula sa aklat ng Exodus kung saan ang mga Israelita ay naglalakbay na, no, mula sa pagpapalaya sa kanila ng Panginoon sa Ehipto. Sila ngayon ay nasa ilang na lugar na. Kumbaga, no, sabi nga dito, makalipas ang ikatlong buwan, no? So, although matagal-tagal pa ito, mahaba-haba pa itong paglalakbay na kanilang gagawin, pero patuloy silang sinasamahan ng Panginoon sa kanila pong paglalakbay. So, hindi madali, no? Dahil siyempre, papalipat-lipat ka ng lugar, titiklopin mo yung mga tolda, kaya nga, siyempre, hindi naman sila permanente, no, sa isang lugar. Matapos ang ilang panahon, buwan o linggo, titiklopin nila ulit ito, maglalakbay na naman sila. Kung saan sila, no? Kung anong sabihin ng Panginoon sa kanila. Pero nawa po, no, na sa kwentong ito ng paglalakbay nila ay may matutunan din tayo muli, no? Lahat naman tayo ay pilgrims, kumbaga, no? Lalo pa ngayon, pinapaalalahanan tayo na sa pagdiriwang natin ng Pilgrims of Hope, no, tayo ay naglalakbay at sa ating paglalakbay, isa sa dapat nating kinakapitan talaga yung pag-asa, eh, no, yung hindi tayo panghihinaan ng loob, kundi magpatuloy tayo at magtiwala sa Panginoon dahil may maganda rin naman talagang pinaplano ang Diyos. <clears throat> Kailangan lang natin talagang tulungan ng ating mga sarili na hindi tayo maubusan, no, <clears throat> ng lakas o ng pasensya. At lalong-lalo na hindi tayo mawalan ng pag-asa na isang araw ay matatapos din ang ating paglalakbay. Mararating din natin yung, kumbaga, tinatawag na natin lupang pangako, na doon ay talagang magiging maginhawa ang buhay natin. Pero sa ngayon, magpapatuloy pa tayo ng ating paglalakbay. Huwag lang tayo talagang bibitaw o aalis, no, sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.